Magandang araw! Ipapaliwanag ko ngayon sa inyo ang anim na gamit ng pangalan. Pansinin ang mga pangungusap na ito. Ang bigas ay isa sa importanteng mapagkukunan ng lakas. Isa sa importanteng mapagkukunan ng lakas ay ang bigas. Ang dinorado, isang uri ng bigas, ay pinipiling bilhin ng asawa ko. Bigas! Bakit pataas ng pataas ang presyo mo? Nagsaing ng bigas ang anak ko para sa pananghalian. Tungkol sa bigas, ang pokus ng pagpupulong mamaya. Ang pangngalang bigas ay may iba't ibang gamit dito. Suriin natin ang unang pangungusap. Ang bigas ay isa sa importanteng mapagkukunan ng lakas. Ang pangngalang bigas sa pangungusap na ito ay ginamit bilang simuno. Ito ang pinag-uusapan sa pangungusap. Bigas ang paksa ng pangungusap na ito. Tingnan naman natin ang ikalawang pangungusap. Isa sa importanteng mapagkukunan ng lakas ay ang bigas. Ang pangngalang bigas sa pangungusap na ito ay ginamit bilang kaganapang pansimuno. Ito ay nasa bahaging panaguri o bahaging sinasabi sa paksa. Ang paksa sa pangungusap na ito ay ang isa sa importanteng mapagkukunan ng lakas. Ang nasa panaguring bigas at ang nasa simunong isa sa mapagkukunan ng lakas ay iisa lamang. Iyong mapagkukunan ng lakas, iyon ang bigas. Ang nasa panaguring bigas ay tinatawag nating kaganapang pansimuno. Basahin naman natin ang ikatlong pangungusap. Ang dinorado, isang uri ng bigas, ay pinipiling bilhin ng asawa ko.
Ang pangngalang bigas sa pangungusap na ito ay ginamit bilang pamuno. Ito ay karagdagang impormasyon lamang. Maaari itong hindi ilagay, pero makatutulong upang makilala pa ang paksa ng pangungusap. Subukan nating alisin ang dagdag impormasyong ito. Ang dinorado ay pinipiling bilhin ng asawa ko. May simuno at panaguri ang pangungusap na ito. Kumpleto na ito. Pero makatutulong ang pamuno upang mas maintindihan natin ang paksa. Na ah, bigas pala ang dinorado. Dumako naman tayo sa ikaapat na pangungusap. Bigas! Bakit pataas ng pataas ang presyo mo? Ang pangngalang bigas sa pangungusap na ito ay ginamit bilang panawag. Ito ang tawag mo sa kinakausap mo. Sa pangungusap na ito, ang bigas ang kinakausap ng nagsasalita. Heto naman ang ikalimang pangungusap. Nagsaing ng bigas ang anak ko para sa pananghalian. Ang pangngalang bigas sa pangungusap na ito ay ginamit bilang tuwirang layon o layon ng pandiwa. Ito ang tumatanggap ng kilos sa pangungusap. Ang salitang kilos dito ay nagsaing. At ang tumatanggap ng kilos ay ang bigas. Nagsaing ng ano? Bigas. Tutukan naman natin ang huling pangungusap. Tungkol sa bigas ang pokus ng pagpupulong mamaya. Ang pangngalang bigas sa pangungusap na ito ay ginamit bilang layon ng pang-ukol. Ito ay pangngalang pinangungunahan ng pang-ukol. Sa pangungusap na ito, ang pang-ukol na tungkol sa ang sinundan ng pangalang bigas. Ang pang-ukol ay mga salitang nagkokonekta sa isang pangngalan o panghalip sa iba pang mga salita sa pangungusap. Narito ang karaniwang ginagamit na mga pang-ukol. Sa, mula sa, mula kay, ni, nina, tungo sa, tungo kay, kay, kina, ayon sa, ayon kay, ukol sa, ukol kay, hinggil sa, hinggil kay, para sa, para kay, dahil sa, dahil kay, batay sa, batay kay, tungkol sa, tungkol kay, labag sa, labag kay, laban sa, laban kay, buhat sa, buhat kay, alinsunod sa, alinsunod kay. Ang pang-ukol na sa ay ginagamit kapag ang pangngalan ay pambala na o karaniwang ngalan. Ang pang-ukol na ni at kay ay ginagamit kapag ang isang pangngalang pantangi ang tinutukoy. Ang pang-ukol na nina at kina ay ginagamit kapag dalawa o higit pa ang tinutukoy na pangngalang pantangi. Muli, ang pangngalan ay maaaring magamit bilang simuno, kaganapang pansimuno, pamuno, panawag, layon ng pandiwa o tuwirang layon, at layon ng pang-ukol. Narito ang pinagkunan ng disenyo para sa video na ito. Salamat!